Magandang buhay, mga mawe! Ito nga pala yung upo na bigay nga sa amin ni Tita Belen at iluluto nga ito ngayon ni Nanay. Shout out po kay Tita Evelyn Ojena Marzo na nagbigay po sa amin ng upo. Maraming salamat po, may libre na naman kaming ulam. Hayan nga at binalatan na nga po at hiniwa-hiwa na nga ni Nanay itong upo. Igigisa nga lang po pala ito ni Nanay at sasahugan nga lang pala niya ng sardinas. Simpleng luto nga lang daw po ang gagawin dito ni Nanay para makakain nga din daw yung mga junakis ko. Hiniwa na nga din pala itong sibuyas at bawang. Kapag nga ganitong luto yung ginagawa ni Nanay ay nakakakain nga ng gulay itong mga junakis ko. Hindi nga kasi mahilig sa gulay yung mga junakis ko at pili nga lang din yung mga gulay na kinakain nga nila. Kaya naman pahirapan ko talaga silang pakainin ng gulay kapag nga gulay yung ulam namin. Isinalang na nga pala ni Nanay itong kaserola at naglagay na nga din pala siya ng mantika at ginisa na nga pala niya itong sibuyas at bawang. Hinantay nga lang niya ito na mag-golden brown at mag-aromatic nga yung sibuyas at bawang at sunod na nga din niyang inilagay ito ngang sardinas. Kalagay nga ng sardinas ay sunod na nga din niyang inilagay ito ngang hiniwa-hiwa niyang upo. Hinalo-halo nga lang niya at naglagay na nga din pala siya ng konting bitchin at Magic Sarap pampalasa. Nga ganito yung ulam namin ay marami ngang nakakain yung mga junakis ko dahil isa nga yung upo sa mga gulay na kinakain ng mga junakis ko. Naglagay na nga din pala si Nanay ng konting asin at konting paminta. Hindi nga daw niya ito lalagyan ng tubig dahil yung mismong katas na nga daw nito ang magiging sabaw niya. Tinakpan niya na nga din ito at pakukuluan nga lang niya din saglit ng ilang minuto. Pagkakulo nga ay hayan at malambot na nga po yung upo at pwede na nga natin siyang hanguin. So hayan mga mawe, luto na po ang ulam namin, ginisang upo na may sardinas. Tara, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. At dahil half day nga lang pala yung pasok ni Sansing Ellis ay pinauna ko na nga pala siyang kumain at panghapon nga po yung pasok niya. Nasarapan nga pala dyan si Sansing Ellis at naparami nga siya ng kain. So yun lang po muna guys mga mawe. Maraming salamat sa panonood. Like and share!